Birthday na naman nga ni Duday! Joke lang, sinigang. Ang may birthday talaga ay si Baby Rica. You know? At ayun na nga, ngayong araw nga ay ayan, nandito kami sa birthday ni Baby Rica. So, samahan nyo kami. So ayan, papasok na nga sila dito guys. At ayan, grabe, ang ganda nga dito. Tingnan nyo, ang daming lobo. Tapos ang gaganda ng mga design. Pati yung lobo sa table, uy, may fountain pang ganun. At ito nga ang ating birthday girl, si Baby Rica. Ayan, pinuntahan muna namin siya guys, syempre para makapag pa-picture, syempre para kabang konti pa yung tao ay makapagpa-picture na kasi mamaya sobrang dami na ng tao eh, hindi na natin siya malalapitan. At, at syempre ayan, kasama ni Duday si Queen at andyan sa stage oh, magpapakit-cute pa dyan si Queen eh. Tingnan nyo, oh, posing muna Queen, posing. Oh, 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 ah, galing ah, ah, galing ah, pwede, pwede ng model to ah. Ayun na nga, tamang kaway lang sila dito. Tapos ito yung stage oh, ang ganda. At syempre ayun, may hinahanap si Duday. Ano kaya yun? Ito pala hinahanap niya, yung mga pika-pika sa labas at may nagpa-picture pa sa kanya dyan, no? Eto guys, sobrang daming pika-pika sa labas. Grabe. May ice cream. Basta iba-iba uri ng pagkain, no? Eh, basta ito ice cream. Ito yung kinain nila Duday at saka ni Queen. Siyempre kami, iba yung trip namin. Ito, pakita ko sa inyo mamaya. Ito na nga yung hito. Di ko alam kung hito to guys. Pero may mga ano dyan, may mga isda-isda. Tinanong ko nga si Duday kung ano isda yun, pero di niya alam. At ito na nga, iba pang pika-pika dito. Grabe yo. Hotdog, may mga barbecue, chicharon bulaklak. Pero syempre, hotdog muna ang titirahin natin. Kasi syempre, favorite natin ang hotdog. Ayun, mainit nga, oh. Mainit-init, napapaso-paso pa si Idol, <laughs> hindi makain. At ito yung ano, lugar guys. So, wow, napakaganda naman. May swimming pool. Tapos, ang ganda ng mga spot. Pwede mag-picture-picture. Syempre, ang next na kinain natin ay chicharon bulaklak. O, di ba? Para ako naka-V I P eh. Kahit anong kainin ko pwede. Ayun, oh, ang dami guys. Oh, may ano, fishball, may bibingka, meron din ditong ano, parang kwek-kwek ba yun? At saka day all day, yung malaking itlog pala yun. Tapos si Duday dito, tamang sama sa akin. Akala mo talaga kakain, oh. Titingin lang naman. Kaya naman iyan, tamang lakad lang tayo dito at hahanap tayo ng mapopo trip dito ni Duday para makakain muna siya bago mag-party. At ayan, oh, meron din dito okoy at saka lumpia. Ang dami, no? Tingnan nyo yun. Blockbuster, sobrang daming tao guys. So ayan, tamang singit lang tayo dito guys. Pero hindi ako makasingit, mahirap.
Yeah. Eh, ano ba? Hindi siya makasingit, oh.
At ayun, sa wakas, nakakuha tayo dito ng mga malalaking kikiam. one zero. Tapos ayan, puputripin namin ni Duday na to. At ayan, nandito na nga tayo at nagbabalik kasi malapit na nga mag-perform dito si Baby Rica.
Oh my God.
누가 봐도 내가 좀 죽여주잖아. 넌 뒤를 따라오지만 난 앞만 보고 질주해. 네가 앉은 테이블 위를.
누가 네가 나보다 더 잘 나가. 누가 네가 나보다 더 잘 나가.
Oh my God.
You know, grabe, sobrang lupit nga ng performance doon ni Baby Rica. Parang nasa asap eh, no? At syempre, eto na nga ang pag-entrance ng birthday girl. Dahil nandyan na nga si Rica, ay mag-i-start na ang mga program, mga seven seven, seven gifts, seven candles, at kung ano-ano pang mga seven. At habang nagpa-program nga eh dito si Duday, tingnan nyo, may ginagawa, nagpapa-face paint. Ayun no, di ko alam kung sino pina-face paint niya dito eh. Duday, sino ba pina-face paint mo dito? Ha? Cinnamoroll? Ayun, si Cinnamoroll daw. Ayun, ito yung mga nandito na nag-aabang sa kanya. Oh, pinicturan na. Si Cinnamoroll ba yun, guys? Tignan nyo nga. Cinnamoroll ba yan? Maya-maya nga lang ay ayan na at magsisimula na ang mga pag-games sa mga bata. Siyempre, ang games na to ay Bring Me. So, ayan, magbi-bring me, bring me ulit dito sila Duday. Tignan natin kung mananalo ba ulit si Duday ngayon. Medyo hindi nga makaporma si Duday ngayon sa Bring Me kasi konti ang kanyang ano, kilala na, na nandito. Wala siyang makuha na kunyari ng mga senior I D, yung puting buhok. Oh, nahihiya siya. Mangunguha siya ng puting buhok. Di naman niya kilala yun. Tas eto si Mami, oh, dinala na yung buong ano niya, hair. Ang daming puting buhok nun. So, ayan, oh, tamang ikot-ikot lang si Duday. At tingin-tingin. Eto, inaya na niya. Kahit hindi niya to lola. Lola yung pinabring me eh. Oh, ayan, dinadala niya na si nanay dyan, no. Kaya lang may nauna, Duday, sayang. Pero syempre, hindi susuko yan, no. Kahit na, ayan, pakamot-kamot ulo, hindi susuko yan. Mata-timing din eh, kaya na meron. So, ayan, tamang tingin-tingin lang siya dyan. Wala siyang makuha. At ayan, oh, nakakuha, nakakita siya dito ng pagkakataon. Ano na nangyayari? Oh, one hundred peso daw, oh. one hundred peso bill. Kuya, bilisan mo. Hindi niya kakilala yan, guys. Ayan, oh, takbo. Yun, mananalo na. Buti na lang madaming kinuhang winner <laughs> dito, Duday. Nahuli ka ng konti, eh. Oh, di ba? Nanalo din. Ay, meron na siya ang loot bag. Oh, mag-thank you ka dyan, bossing. Dito naman, eh, pinabring me naman eh yung mga tita, ate. Ayan, kaya ayun, pinipilit niya ang Ate Ella niya. Oh, sige na, ikaw na. Ayaw pa, nagpapapilit pa. Nahiya pa ang Ate Ella vlogs niyo. Oh, ayaw niya, ayaw. <laughs> Kaya lang si Duday nakakaisang panalo pa lang, nahiya daw ang Ate Ella niya. Pero ayan, nahitak pa rin niya. Oh, punta ka na dyan. Nandiyan dyan ka na eh. Oh, yari ka na naman. <laughs> Oh, di ba? Di talaga papatalo si Duday. Dapat lagi siyang mero. Ganyan ka-competitive yan, guys. Buti na lang madali lang pinagawa sa kanila. Kakanta lang sila ng happy birthday na ang, ang tunog ay hayop.
Tweet, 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 tweet.
I don't think.
Yun no, nanalo pa nga si Idol, namumumumumu. At syempre guys, pagkatapos niyan ay kainan na. Dito kami pepeso dapat, kaso puno, nandito sila. Kaya naman lumipat na lang kami kung saan maluwag. At iyan na nga mga paputripin natin. Oh, grabe, ang sasarap. Tapos meron pa nito, ang laki, oh, sugpo ba tawag dito? Tapos ayan, food trip din ng aking Bebe Loves. At may sugpo din siyang malaki. Pagkatapos nga niyan, ay syempre, next na tayo. Itutuloy na nga ang program, no? Tapos mag-entrance na ulit dyan si Baby Rica. Kasi ang next dyan is yung seven dance, kaya may pa-change outfit muna siya dyan, di ba?
Go. Memories that flood my mind of the little girl I.
At syempre, pagkatapos nga ng seven dance, eh, ayan, magpe-perform na nga dito yung magician. Uy, sana all magician. Paturo nga po mag-magic, sir. Oh, di ba grabe, ang lupit ng magician. At syempre, pagkatapos yan guys, ayan si Duday, tamang lakad dyan kasi manghihingi siya ng ano, uh, giveaway, souvenir. Ayun no, giveaway tuloy, souvenir pala. So ayan, nakakuha na siya dito. Ang, ang ano nga eh, ang social nung nakuha ni Duday dito. Ayun no, tingnan niya, dala-dala niya, napakadaming tsokolate. Uy, sana all. Ayun no. Oh, di ba? Sobrang daming chocolate no lalagyan no. Halos puno, guys. Grabe. Pero ayan guys, umuwi na nga kami at hindi na namin natapos ang birthday. At umabot ka sa part ng video na to, huwag makalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow. At kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye-bye!